Ano nga ba talaga ang ibig sabihin ng pagkakasundo kung nananatiling hindi nareresolba ang hustisya? Muling nasa isang pampulitika at moral na sangandaan ang Pilipinas? Sa The Hague, Netherlands, sa labas mismo ng International Criminal Court, tumayo si Pangalawang Pangulo Sara Duterte sa harap ng mga overseas na Pilipino at matatag na tinanggihan ang panawagan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior para sa pagkakasundo. May sigasig at paninindigan niyang idineklara, hindi, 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 hindi ganyan gumagana ang pagkakasundo. Hindi lang sa mga kalsada ng The Hague umalingawngaw ang kanyang mga salita. Umabot ito sa buong sambayanang Pilipino, inilalantad ang lumalalim na hidwaan sa pagitan ng dalawang pinakamakapangyarihang pamilya sa politika ng bansa, ang mga Duterte at ang mga Marcos. Si Pangulong Marcos naman sa kanyang panig ay nauna nang nagpahayag ng kagustuhang ayusin ang hidwaan. Diretso niyang sinabi, "Ayoko ng gulo, gusto kong makisama sa lahat, mas mabuti iyon, marami na akong kaaway, hindi ko kailangan ng kaaway, kailangan ko ng kaibigan." Ngunit anong uri ng pagkakasundo ang iniaalok at anong uri naman ang tinatanggihan? Nilinaw ni Pangalawang Pangulong Duterte na hindi ito tungkol sa mga personal na isyu. Iginiit niyang hindi mahalaga ang mga personal na problema, mas mahalaga ang mga tao at ng ating bansa. Ngunit marami ang nagtatanong, kung totoo iyon, bakit naging tampok ang dramang politikal na ito? Bakit ang pangalawang Pangulo na dati tumakbo sa plataporma ng pagkakaisa kasama si Pangulong Marcos ay ngayon ay naglulunsad ng sunod-sunod na atakeng politikal mula nang magbitiw siya sa Department of Education? Ipinapansin ng mga tagamasid ang isang nakakabahalang pattern. Mula nang umalis siya sa kanyang posisyon sa gabinete, tila nakatuon na ang enerhiya ng pangalawang Pangulo hindi sa paglilingkod sa publiko, kundi sa pagbaklas mismo sa administrasyong minsan niyang pinagsilbihan. Hindi dito nagtatapos ang lahat. Sa isang nakakagulat na pangyayari, personal na nakipagkita si Senadora Imee Marcos, kapatid ng Pangulo, kay Nicholas Kaufman, ang abogadong tagapagtanggol ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Matapos ang pagpupulong na iyon, nangako siyang iuuwi ang dating Pangulo. Malakas at direkta ang kanyang mga salita, iuuwi natin si P R R D. Ngunit uwi mula saan? Nananatili si Rodrigo Duterte sa kustodiya ng I C C, nahaharap sa mga kasong may kaugnayan sa kanyang madugong kampanya kontra droga, mga kasong umani ng pandaigdigang pagsusuri at mga paratang ng krimen laban sa sangkatauhan. Ibinahagi naman ni Pangalawang Pangulo Sara Duterte ang isang nakakakilabot na pahayag mula sa kanyang ama sa kanyang pagbisita. Palayain mo ako at manunumpa ako. Isang pahayag na mas maraming tanong ang binubuo kaysa sagot. Ngayon linawin natin.
Ang proseso ng I C C ay hindi lang tungkol sa isang tao, ito ay tungkol sa hustisya para sa libu-libong Pilipinong nawala ang buhay ng walang due process. Ito ay tungkol sa kung iginagalang ba ng ating bansa ang rule of law, hindi lang dito sa loob, kundi pati na rin sa paningin ng buong mundo. Samantala, si Pangalawang Pangulo Duterte mismo ay nahaharap sa nalalapit na impeachment trial. Ang mga paratang, umano'y maling paggamit ng confidential funds. Tinatawag niya itong isang political witch hunt, isang pagpapako sa krus ayon sa kanya, at nagbabala siya ng madugong labanan sa Senado. Ngunit ayon sa mga kritiko, sa halip na direktang sagutin ang mga paratang, palagi niyang iniiwasan ang issue. Palaging bumabalik ang kanyang mensahe sa iisang linya, naglilingkod ako sa bayan. Ngunit totoo pa ba ito? Para sa marami, ang sandaling ito ay parang déjà vu. Ang alyansang nagpanalo sa Marcos Duterte ticket noong twenty twenty-two ay nabuo sa pangakong pagkakaisa. Ang pangakong iyon ang tumulong sa kanila na makuha ang tiwala ng milyon-milyon. Ngunit ang pagkakaisa ay hindi lang isang panandaliang islogan. Dapat itong isabuhay at dapat itong gawin ng walang kondisyon. Sa ngayon, nananawagan ng Administrasyong Marcos ng kapayapaan, ngunit ang panawagang iyon ay tinutugunan ng pagtutol, isang pagtutol na nakabalot sa wika ng nasyonalismo at pagiging biktima kahit na may mabibigat na paratang na kinahaharap. Kung tunay na nais nina Pangalawang Pangulo Duterte at ng kanyang mga kaalyado na ituon ang pansin sa sambayanang Pilipino, dapat mauna ang pananagutan. Hindi maaaring isantabi ang hustisya. Ang pagkakasundo ay dapat nakaugat sa katotohanan, hindi lang sa estratehiya. Bilang mga Pilipino, kailangan nating tanungin ang ating mga sarili. Gusto ba natin ng kinabukasang hinubog ng hindi natatapos na alitan at politikal na paghihiganti? O nais ba nating magkaisa at umangat sa pamamagitan ng pananagot ng kahit ang pinakamataas nating mga pinuno sa batas? Narito na tayo sa sangandaan. Pinagmamasdan tayo ng mundo. Ngunit higit sa lahat, pinagmamasdan tayo ng ating mga anak. Pumili tayo ng tama. Kung nakita ninyong makabuluhan ang video na ito, mangyaring i-like, i-share, magkomento at mag-subscribe sa Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan.